Inaapela ni House Deputy Minority Leader France Castro sa Department of Justice na baligtarin ang pagbasura sa reklamong grave threats na isinampa niya laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. May unang balita si Salima Refran.
Kasama ang kanyang mga abogado, naghain ng petition for review sa Department of Justice si ACT Teachers Party List Representative France Castro. Ito ay para suriin at baligtarin ang naging pag-dismiss ng Quezon City Prosecutor's Office sa inihain niyang reklamong grave threats laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nito lang nakaraang buwan, ibinasura ng piskalya ang reklamo ni Castro dahil daw sa insufficient ang ebidensya laban kay Duterte at hindi raw naabot ang mga elemento ng kasong grave threat.
Ako ay umaasa, no, na makikita ng Department of Justice yung mga justification natin doon sa habla na inano natin, yung grave threat. Dahil yun nga, no, nakita ko talaga na napaka-unfair noong naging desisyon. No, hindi man lang binayaan muna na magkaroon ng trial para makita natin talaga yung katotohanan.
Ito ay test ng judicial and prosecutorial systems. Ating binibigyan ng litmus test ang judicial and prosecution dito kung sila ay magbibigay sa atin ng karapatan remedyo.
Dadaan naman sa proseso ng case screening at evaluation ng DOJ ang petition for review.
The department will look at it objectively. Yung trabaho po kasi ng Department of Justice and prosecutors in general is to look at any case objectively. Titignan ho natin kung yung ebidensya na sinubmit nila, yung mga allegations doon sa kanilang complaint ay papasok doon sa mga elemento ng krimen.
Matatanda ang nag-ugat ang reklamo sa mga naging pahayag ni Duterte laban kay Castro sa kanyang programa sa TV. Ang mga pahayag niya ito ang naging dahilan ng MTRCB na magpataw ng suspensyon sa programa Desyembre ng nakaraang taon. Pinagtibay at pinalawig pa ng MTRCB ang suspensyon sa programa nitong Enero. Sisikapin ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag si dating Pangulong Duterte ukol sa petisyon ni Castro. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa GMA Integrated News.
Island of the Philippines. No, but of course, we really felt go for the safer internet.
Nakamonitor na raw ang pulisya sa mga grupong nagsusulong ng pagkalas ng Mindanao sa Pilipinas. Binabantayan din ang posibilidad na may paglabag umano sa mga batas sa mga nagbibitiw ng salita ukol sa Mindanao separation. May unang balita sina Jonathan Andal at Chino Gaston.
Mindanao seceding from the Republic of the Philippines.
Sa gitna ng ganyang pagpapalutang, binabantayan na ng liderato ng pulisya ang mga grupong nagsusulong ng secession o paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Yan ay kahit pa hindi naniniwala ang PNP chief sa ngayon na pagmumulan ito ng gulo dahil wala naman daw kasing malaking grupong sumusuporta dito. Kabilang sa binabantayan ang posibilidad umanong may malabag na mga batas ang mga nagbibitiw ng salita tungkol dito.
Yun ang mga tinitingnan natin. Those who are talking about such interest of separating, yun ang may minomonitor natin. There are some provisions of the law that defines yung criminal act relative to this. So bilang pulis, gaya ng palagi kong inuulit, we always uphold the law.
Binigyan diin naman ng Defense Department na isa sa tungkulin nilang pangalagaan ang integridad ng teritoryo ng bansa gaya ng nakasaad sa konstitusyon at ipatutupad yan hindi lang externally o sa usaping panlabas, kundi kahit sa internal o panloob na usapin ng bansa. Halos pareho ang posisyon ng Justice Department na kontra raw sa anumang tangkang sirain ang integridad ng teritoryo ng bansa alinsunod sa saligang batas. Kontra raw ang secession o paghiwalay sa prinsipyo ng isang demokratikong lipunan gaya ng nakasaad sa konstitusyon.
Kontra rin sa kampanyang kumalas ang Mindanao sa Pilipinas, ang ULAP o Union of Local Authorities of the Philippines, League of Cities of the Philippines at ang League of Provinces of the Philippines. Si Camiguin Governor Xavier Romualdo nga kinukonsiderang magsampa ng reklamong sedition laban sa mga kapwa Mindanaoan niyang sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez. Yan ay kung mauwi raw sa gulo ang panawagan nilang ikalas ang Mindanao sa Pilipinas.
It's a possibility. Mag-initiate kami. Kung magiging tumultuous pa siya, meaning magulo, and then if they parang outside legal means yung gagawin nila to prevent the national government from exercising its functions in Mindanao, which is yun yung purpose nila, is to secede, possible na they could be committing sedition na.
Kabilang kasi ang nabanggit nilang tumultuous o magulong paggamit ng puwersa, pananakot o anumang iligal na paraan sa mga nabanggit ng Revised Penal Code sa krimeng sedisyon. Yan ay kung gagamitin yan sa mga sumusunod: pagpigil sa pagpapatupad ng batas o pagdaraos ng eleksyon, pagpigil sa gobyerno o mga opisyalis nito na gampanan ng kanilang tungkulin, pagdulot ng pagkamuhi o paghiganti sa opisyal ng gobyerno o sa isang pribadong tao o social class, at pagsira sa sinumang tao, munisipalidad, probinsya o gobyerno o sa mga ari-arian nito. Kung mang-uudyok naman na gumawa ng mga yan, inciting to sedition naman ang tawag. Sinusubukan pa namin kunan ng komento ang dating Pangulo. Habang si Alvarez naman sinabing inaako niya ang responsibilidad sa kanyang mga ginawa at handang harapin ang kahihinatnan ng mga ito.
Itong Unang Balita, Jonathan Andal.
Chino Gaston para sa GMA Integrated News.
Tinanggi ng Chinese Embassy na nanggaling sa China ang mga nagtangkang mag-hack sa ilang website ng gobyerno ng Pilipinas. Ito'y matapos iulat ng Department of Information and Communications Technology nitong weekend na naharang nila ang tangkang pag-hack sa Overseas Workers Welfare Administration website. Ayon kay DICT Secretary Jeffrey Ian Dy, na-trace nila ang Internet Protocol o IP address ng mga hacker sa isang state-owned telco sa China. Giit ni Chinese Ambassador Huang Xilian, mariing kinundena ng Chinese government ang lahat ng uri ng cyber attacks. Hindi rin daw nila pinapayagan ang mga illegal na aktibidad online sa kanilang bansa o sa mga gamit na pag-aari ng kanilang gobyerno. Tinawag pa ni Wang na irresponsable at walang basihan ang mga iniulat ng DICT. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunan ng bagong pahayag ang DICT.
Na-diagnose na may cancer ang hari ng United Kingdom na si King Charles III. Ayon sa Buckingham Palace, una ito napansin na operahan si King Charles para sa kanyang enlarged prostate noong nakaraang buwan. Nakumpirmang cancer nga ito sa diagnostic test pero hindi raw prostate cancer. Hindi pa nililinaw ng palasyo kung anong uri ito ng cancer. Tuloy ang state business at official paperwork ni King Charles pero ipagpapaliban muna ang kanyang public engagements para sumailalim sa treatments. Nananatili raw wholly positive si King Charles sa kabila nito. Sa isang ex-post, nagpakita ng suporta kay King Charles si British Prime Minister Rishi Sunak. Sinabi naman ni US President Joe Biden na nababahala siya sa kalagayan ng hari ng UK at plano niya itong tawagan. Si King Charles ay umupong hari ng United Kingdom noong September 2022 matapos ang pagpanaw ng kanyang inang si Queen Elizabeth II.
Sabi nga nila, isigaw mo ang pagmamahal mo. At yan nga ang literal na ginawa ng isang groom sa Lipa, Batangas.
Miguel Antonio, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito pang makaisang dibdib si Alali Jessa na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
Nakakagulat ka naman eh.
Aliw ang dala ng pagsagot na yan ng groom na si Miguel Antonio sa kanilang kasal ng bride na si Aleli noong January 27. Hindi lang kasi niya basta sinagot ng tanong ng pari, ipinagsigawan niya pa. Sabi ni Miguel, akala niya raw kasi mahina ang sagap ng mikropono dahil mahina raw ang narinig niya nang sumagot ang bride. Ang funnily ever after na moment na yan, ikinatuwa ng netizen at umani ng milyong-milyong views online. Pero wait, there's more! May kwelang tagpo rin sa Kiss the Bride.
Huwag mong sakalin. Hawakin ng ayos. Baga sa liig mo hinahawakan. Wala pa akong sinasabi. <laughs>
Sa gitna ng usapin ng People's Initiative para sa Charter Change, sinuportahan at dinepensahan ng Kamara si House Speaker Martin Romualdez sa anilay pag-atake ng Senado. Giit naman ng mga senador, wala silang sinasabing mapanira sa Kamara. Gumugulong na rin ang pagdinig ng Senado sa Resolution of Both Houses 6. May unang balita si Tina Panganiban Perez at Mav Gonzalez.
Panahon na ba para alisin ang limitasyong nakasaad sa konstitusyon pagdating sa pwedeng pag-aari ng mga dayuhan sa mga eskwelahan, mga kumpanyang may kinalaman sa public utility gaya ng tubig at kuryente at advertising? Tinalakay yan sa pagdinig ng Senado sa Resolution of Both Houses 6 para sa ilang framers o bumalangkas ng 1987 Constitution, oo. Gaya ni retired Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna na pabor tanggalin ang restrictive economic provision sa saligang batas.
Should not be in the Constitution. It should be in an ordinary legislation. Economic provisions should be flexible to meet changing times in the economy.
Meron ding hindi. Ayon kay Attorney Christian Monsod, hindi naman nabanggit ang Chacha bilang paraan para maabot ang mga dati ng target ng administrasyon para sa ekonomiya.
There is absolutely no mention, as already mentioned earlier, of any charter change in the Philippine Development Plan 2023 to 2028.
Si retired Chief Justice Hilario Davide Jr. nagbabalang posibleng magdulot pa ng mas malaking problema kung baguhin ang economic provisions.
Amendments to or revision of the Constitution at this time would be a lethal experiment, a fatal leap, a plunge to death, a leap to hell. It will be a cha-cha dance to the grave or to hell.
Tinalakay rin sa pagdinig kung dapat ba ay hiwalay o magkasamang boboto ang Senado at Kamara para amyendahan ang konstitusyon. Dati nang ipinunto ng mga senador na dapat ay hiwalay ang pagboto.
When it comes to the time for voting, they vote separately for the obvious reason that the members of the Senate are smaller than the members of the House.
Kaya naghain si Senador Robin Padilla ng Resolution of Both Houses 7 para raw malinaw na hiwalay dapat ang pagboto ng dalawang kapulungan. Giit ng liderato ng Senado, hindi mamadaliin ang diskusyon sa economic provisions.
We will not be falling into a trap on any deadline. It cannot be rushed like any regular bill.
That is just approved without thinking.
Siniguro ni Senador Sonny Angara na namumuno sa pagdinig na economic provisions lang ang pag-uusapan, partikular ang foreign participation sa public services, advertising at edukasyon. Wala raw term limits ng mga politiko na usapin sa RBH 6.
Sa Kamara, mas mahigpit ngayon ang seguridad matapos makatanggap umano ng banta ang ilang kongresista. Pinagbawalang magpark ang mga motorsiklo sa harap ng mga gusali.
Connected po sa charter change?
Hindi namin alam, basta sinasabi lang na baka bombahin tong House of Representatives, mga ganon. But as I've said, we take all these threats seriously.
Ang mas pinahigpit na seguridad dito sa Kamara mananatili hanggat hindi pinababawi ng liderato. Sa gitna nito, pinagtibay ang House Resolution 1562 na dinedepensahan si House Speaker Martin Romualdez at ang Kamara sa anila'y mga pag-atake at paglabag ng Senado sa interparliamentary courtesy kaugnay sa People's Initiative.
The unfounded allegations hurled by some members of the Senate on the issues surrounding the People's Initiative are direct violation of interparliamentary courtesy and undermine the independence and integrity of the House of Representatives.
Umalma naman ang ilang senador sa sinasabi sa resolusyon ng Kamara na pag-atake umano ng Senado.
Nakakalungkot that the House, our co-equal body here in the legislative branch, has accused us of practices which they are doing in the very same accusatory document.
What I cannot accept is that the resolution, the title of the resolution is there intense assault. There was no direct assault coming from the Senate and towards the any member of the House of Representatives. This resolution is an affront to the Senate.
Nanindigan din si Senate President Juan Miguel Zubiri na wala silang sinasabing mapanira sa Kamara. Hindi rin daw para sa kanya na utusan ng mga senador na may kanya-kanyang adbokasiya at damdamin.
Hindi po natin gawaan dito sa Senado na kung ako, utusan ko kayo na ipasa ang RBH 6 in 2 weeks. Bukas naman ang tanggapan namin ni Speaker na makipag-usap.
Para naman sa mga nasa likod ng Buhay ang EDSA Network Campaign, hindi kailangang amyendahan ng saligang batas para palakasin ang ekonomiya.
Yung pag-attract natin ng foreign investors, hindi problema ng konstitusyon yan. Problema ng pagkukulang natin sa batas at kumpiyansa nila sa ating sistema ng hustisya.
Ito ang Unang Balita. Tina Panganiban Perez.
Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Dahil dumarami ng aning palay, bumababa na ang presyo ng bigas sa ilang probinsya. Live mula sa Mangaldan, Pangasinan, may unang balita si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Jasmine?
Igan, sa ngayon umabot na sa piso hanggang 3 pisong ibinaba sa presyo sa kada kilo ng bigas sa iba't ibang pamilihan dito yan sa probinsya ng Pangasinan. Bumaba ang presyo ng bigas sa iba't ibang pamilihan sa Pangasinan. Sa Dagupan City, piso hanggang 2 piso ang bawas sa presyo ng kada kilo ng bigas sa Malimgas Public Market. Nasa 48 pesos per kilo ang pinakamura at umaabot hanggang 59 pesos per kilo ang pinakamahal na mabibiling bigas doon.
Sa presyo po ngayon medyo bumaba ng konti po. Bakit po? Second crop po, anihan po talaga ngayon.
Dati kasi 'di ba nakakabili ka ng 40, 40 something. Ngayon, ang pinakamababa na nasa 50 na eh. Tsaka sa mga groceries kasi ang pinakamababa na doon, 67, mga ganun.
Sa Mangaldan Public Market, piso hanggang 3 piso ang ibinaba sa presyo ng bigas. Paliwanag ng mga rice retailer, marami na nag-aani ng palay, kaya unti-unti na nagmumura ang presyo nito. Sa monitoring ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, inaasahang bababa pa sa 4 na piso ang bawas presyo sa kada kilo ng bigas hanggang Marso. Sa mga susunod na linggo, mas marami ng local rice ang mabibili sa merkado dahil sa sabay-sabay na anihan ng palay.
So far, maraming imported ang dumating. So wala tayong kakulangan. Majority kasi mga 70% nasa merkado is imported.
Igan, patuloy din ang pagbaba sa buying price ng palay. Sa ngayon ay nasa 25 hanggang 28 pesos ang buying price ng palay sa iba't ibang bayan dito sa Pangasinan. Igan?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.
Balitang consumer pa rin, inaasahang mas bababa pa ang presyo ng galunggong dahil open fishing season na ulit sa Palawan. Ang bangus naman, kaya pa raw ibaba ang presyo hanggang 70 pesos kada kilo, ayon sa Department of Agriculture. May unang balita si Maki Pulido.
Depende sa laki at klase, 160 hanggang lampas 200 pesos ang kada kilo ng bangus sa Kamuning Market, Quezon City. Paniwala ng DA, kayang mapababa ang presyo sa mga pamilihan sa Metro Manila na base sa kanilang monitoring ay nasa 150 to 240 pesos ngayon kada kilo.
Inatasan na ni Secretary Laurel ang BFAR para pag-aralan kung paano mapataas ang production ng isda at naniniwala ang ating kalihim na kayang ibaba yung presyo ng bangus sa Laguna de Bay ng 70 to 80 pesos kada kilo.
Tutulungan ng DA yung mga gustong mamuhunan sa mariculture at aquaculture para maging sapat ang production ng isda. Kasama na rito yung bangus, tilapia, hito, pompano, at saka yung crab.
Hanggang 30% naman ang inaasahang ibababa ng presyo ng galunggong sa muling pagbubukas ng open fishing season sa Palawan na malaking supplier ng Luzon. 200 to 320 pesos kada kilo ang lokal na galunggong ngayon sa Metro Manila, mas mahal kumpara sa imported. Pati sa presyo ng bigas, Commonwealth Market, mas mura ang imported kaysa sa local na 55 to 58 pesos kada kilo.
Tinatanong namin yung mga nagdi-deliver sa amin, sabi nila wala naman daw tayong aanihin. Wala daw tubig. Kaya daw tuyo daw yung mga tanim. Kaya wala daw maaani na lokal.
Madadagdagan pa ang supply ng bigas dahil simula na ng anihan ng palay at sapat ang patubig. Kaya hindi raw nag-aalala ang DA sa tagtuyot na dala ng El Nino. Sa Laoag, Ilocos Norte, hinahabol ng mga magsasaka ang anilay mataas pang presyo ng palay. Inaasahan kasing magtutuloy-tuloy na ang pagbaba ng farm gate price na sa monitoring ng grupong Sinag ay bumaba sa 25 to 27 pesos per kilo mula sa dating 28 to 30 pesos kada kilo.
Dahil malaki yung area na nataniman, hindi siya nakikita na malaki ang epekto. Hindi natin ma-at par yung ating production last year at 20.06 million metric tons. Pwede pa nating malampasan.
Sana nga, sabi ng Sinag, dahil kung maapektuhan ng El Nino ang supply ng palay, maaaring sumipa uli ang presyo ng bigas sa mga susunod na buwan.
So far, monitored natin yung ilang farmlands sa Nueva Ecija, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, and even Bulacan. Pag hindi naagapan, magiging significant yung drop sa production.
Sa bayan ng San Nicolas, Ilocos Norte, muling nagpahukay ang mga magsasaka para gawing mas malalim ang imbakan ng tubig.
Sa kagandahan, sir, nagkaroon siya ng bukal. Kaya maraming tubig yan, hindi na basta-basta natutuyo.
Sapat pa raw ang patubig ngayon pero nagtitipid na rin sila para sa tagtuyot. Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Samantala, kumustahin natin ang presyo ng mga bulaklak sa Dangwa, Maynila ngayong papalapit na ang selebrasyon ng Valentine's Day. May unang balita live si James Agustin. James?
Good morning, Ivan. Alam mo, sa weekend pa inaasahan ng mga nagtitinda dito sa Dangwa sa Maynila yung pagbabago at pagtaas ng presyo ng bulaklak. Pero ngayon pa lamang daw ay marami nang mo-order sa kanila para sa Valentine's Day.
Maraming bulaklak na mapagpipilian sa Dangwa sa Maynila, depende na lang kung ano ang hanap mo, na favorite ng pagbibigyan at swak din syempre sa budget. Ang all-time favorite lalo na sa papalapit na Valentine's Day na roses, hindi pa naman tumaas ang presyo. Ang red roses na 22 to 24 stems ay 900 pesos. May fuchsia pink roses din na 700 pesos, habang yung light pink at white roses ay 300 pesos per bundle. Ang sunflower ay 200 pesos ang 10 stems. Mayroon ding Malaysian moms na 150 pesos ang 12 stems. Hindi syempre mawawala ang lilies tulad ng Stargazer at Casablanca na 150 pesos per stem. Nasa checklist din ang Gerbera at Carnation na 180 pesos ang 10 stems. Kung gusto ng imported roses at may budget, available ang China roses na 1,200 pesos at paper roses na 700 pesos, 20 stems na yan. May Ecuadorian roses din na 3,500 pesos ang 25 stems, habang yung tulips ay 90 pesos per stem. Mabenta rin ang mga filler na mas nagpapaangat sa ganda ng mga bulaklak tulad ng eucalyptus, gypsophilia at goldenrod. May mga bouquet naman na mapagpipilian mula 500 pesos hanggang 1,500 pesos depende sa flower arrangement. Pwede rin magpasadya at ikaw mismo ang mamili ng mga bulaklak na ilalagay. Ngayon pa lang may mga umu-order na raw sa mga nagtitinda para sa Valentine's Day.
Regular price pa rin po siya. Hindi pa siya tumataas. Mga next week, ganun. Siguro tataas ng mga 50 pesos, 100.
Sa Dangwa rin ang takbuhan ng mga may flower shop. Tulad ni Elmo na may pwesto sa Parañaque. Inaasahan na raw niya ang maraming order sa susunod na linggo.
Gusto ko fresh, fresh ang mga flowers na binebenta ko. Yung hindi yung mga napag ano na ng ibang araw, ganyan. Pa-reserve na. Pero kailangan may down payment or full payment. Hindi ka pwedeng magpa-reserve na reserve lang. Kailangan, yun, may cash.
Si Tia naman galing pang San Mateo Rizal. Naglagay na raw siya ng karatula sa kanyang flower shop para sa advance orders.
Siyempre, ino-offer ko pa rin po yung the best para sa tao dahil ang hirap po ng buhay ngayon. Mahal ang flowers.
Samantala, Ivan, pinakamagandang diskarte para doon sa mga kapuso natin na magtutungo dito sa Dangwa ay ilista na nila yung mga bulaklak na bibilhin nila dahil inaasahan talaga ng mga nagtitinda rito yung napakarami na mga mamimili sa susunod na linggo bago ang Valentine's Day. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Lumalabas sa isang pag-aaral na nangunguna ang mga Pinoy sa panonood ng online videos. Ang sinubaybayan daw ng mga Pinoy, mga vlogger at music videos. Ang ibang detalye sa Unang Balita live ni Nico Waje. Nico!
Igan, magandang umaga. Sa kabila nga ng hindi naman gaanong kabilis ang internet speed, isa ang Pilipinas sa nangunguna sa paggamit ng internet sa buong mundo. E number one pangaraw tayo sa online video watching. Kung may modern version ng pagtambay, yan ang pagtambay online para manood ng videos gaya ng vlogs at music videos. Si John Ivan, yan daw ang ginagawa pag walang trabaho o kahit in between ng trabaho kapag hindi gaanong busy.
Nakakaalis ng pagod saka may natututunan akong ibang kaalaman saka nakakatuwa lang.
Hindi nag-iisa riyan si John Ivan dahil ayon sa Digital 2024 Global Overview Report ng Social Media Intelligence and Analytics Group na Meltwater at Creative Agency na We Are Social, number 1 ang Pinoy sa buong mundo sa panonood ng online video contents. 97.2% lang naman ng mga internet user edad 16 to 64 ang nanonood ng online videos kada linggo. Number 1 rin tayo sa panonood ng online music videos kada linggo. Mahigit 72% ng internet users yan sa Pilipinas. Hindi raw yan ikakaila ni Jens.
Lalo na sa mga K-pop, ano lang po, K-pop idols, mga K-pop dance. Pag wala na pong ginagawa, tapos kapag masyadong boring, <laughs> ganun, kailangan manonood din po. Pampa-good vibes din po.
Influencer fan era na rin ang maraming Pilipino dahil numero unong nanonood sa mga vlog nila kada linggo.
Pang tanggal ng stress, pang ano, libangan lang po. Pampalipas oras lang. <laughs> Pag hindi busy sa mga trabaho.
Igan, paalala lang sa ating mga kababayan, wala namang masama kung marami tayong nako-consume online, lalo na yung mga napapanood nating videos. Eh sana lang, bukod sa nagpapasaya, yung mga napapanood natin ay marami tayong natututunan. Live mula rito sa Maynila, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Triple celebration para kay Kapuso Global Fashion Icon Heart Evangelista ngayong February. Una na dyan ang kanyang 39th birthday sa mismong araw ng Valentine's. Kwento ng Sparkle Star, isasabay ang celebration niyan sa wedding anniversary nila ni Senator Chiz Escudero. At ang grand announcement ni Heart, wedding vows renewal nila ni Senator Chiz sa kaparehang araw. Sa Balesin Island daw mangyayari ang intimate wedding event with close friends and family. Pareho sa venue ng kasal nila noong 2015. Yay! Congrats!
This time around, my heart is definitely complete. I was 30 when I got married, but it's different now. I know what marriage is now, so it's very meaningful for me.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad naman, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.